Hello, magandang tanghali po mga kasi farming. So ayan po, welcome back po sa ating channel. At ngayon po tanghali ay ito, napakainit po mga kasi farming. Halos tawag dito, hindi na po natin talaga matansya yung init niya dahil kapag sumulong tayo dito sa gitna, katulad ng ganyan sa liwanag na yan, pag sumulong tayo dyan, nako, hindi tayo aabutan po ng ilang minuto at tatakbo tayo agad dahil nga sa sobrang init po mga kasi farming. So ngayong tanghali po, pupunta po ako ng Sitio Kapangyan. Pupunta ako doon kila Kuya Fernando. Titignan po natin kung mayroon silang gulay at isa pa dyan, mayroon po ako nakitang ampalaya po doon. So interviewin natin, tatanungin natin si Uncle kung nandoon sila. Kung wala naman, ipapakita na lang po natin yung ampalaya. Paano nga po ba nakasurvive yung ampalaya nila sa ganitong panahon po na tag-init? Sobrang init talaga mga kasi farming. So ayan, hindi natin mapatagalin at didiretso na tayo doon. Babiyahe na ako at kita-kits na lang po tayo doon mga kasi farming. Hello guys, nandito na po tayo sa bahay po nila Kuya Fernando. Ayan. At dito na, kasama na natin dito sila Ronel at saka si ate. Ayan. Magandang si Ate Rose. <laughs> Oh, di ba ate? Walang kukontra. <laughs> Yan, dito rin ang kanya pong mga gwapong anak. Yan, si GR. Tsaka ito yung aming veteranong manigluto ng ulam. Guys, dito po sa Barangay Aribungos, dito sa Brooke's Point, Palawan, ito yung lagi naming tinatawag. Pinapaluto namin ito ng kutsero. <laughs> Putsero po yun ha, pero ang tawag ko sa kutse.
Kutsero.
<laughs> Sabi nila, pag natikman mo yung luto niya, yung putsero, nagiging kutse. <laughs> Dahil nakalimutan mo yung <laughs> sobrang sarap, makakalimutan mo kung ano yung putsero.
Sa sobrang sarap, para kang nakasakay ng kotse.
Kaya tuloy, para ka nakasakay ng kotse, di ba, Je?
Oo.
Para ka nakasakay ng kotse. <laughs> So, ayan. Ito <laughs> yung kanila pong papag na dati po ay punong-puno ng gulay at ngayon po ay meron pa rin naman pong gulay.
Ilan-ilan.
So, ito, kung dati, ayan guys, dito tayo medyo madilim.
Ito hindi nakasali.
Ayan. So, mga kasi farming, dati po, itong papag na ito, nag-aapaw po ang gulay dito. Tapos, doon sa baba, tambak din yan ng talong yan dyan. At ngayon naman, mapansin natin, ito lang po yung talong. Mabibilang lang po yung talong. <laughs> Tapos, yung talong po ay medyo <laughs> luyat.
Luyat na.
Sabi sa'yo, luyat, malambot na. At ito po, mayroon pong pipino. Kahit pa paano, mayroon pong pipino. Ayan. So, mayroon din pong luya. So, ito ba te, ano? Kinumpra natin, ano? Kinumpra nyo? Yan, kinumpra lang dahil wala kaming mga sariling tanim po ngayon, mga kasi farming. So, nandito yung ating veterano. Yan, aba, sana all, may hinatid na merienda. Yan, may merienda kagad. Meron tayo ditong gamot sa init.
Kilala ko rin, May. Kilala ko rin.
Yan, si Kuya Fernando, veterano pong manigtanim po ng ating pong mga gulay. Talong. Ano pang mga ano kuya? Ano pang mga expertise mo kuya sa mga gulay? So, si Kuya Fernando, siya rin po yung tatay. Nung nagtanim po ng gulay na binuang-buangan lang, pero grabing jackpot. So, yun ay talong kay ano, yan kay Jan Jan Idcol. So, ito, kuya, ano kaya? Anong plano? Yung plano namin nakaraan magtanim ng pakwan, hindi nga matutuloy, nakakalungkot ano? Dahil hindi nga matuloy yung pakwan, dahil tuyong-tuyo po yung lupa, mga kasi farming. So, ngayon, standby na lang kami dito.
Tambay na lang.
Yan.
Merinda.
Magmimerinda na lang daw. Sana all, ayan, nahulog pa ako. Merinda kami ng peanut butter, ano. Ano ito? Uy, binibigyan pa ako ng pera. <laughs> Salamat, maganda pala magtambay dito. May merinda ka na, may pera pa. <laughs> So, ito na sila lahat. Ayan. Ayan.
Kaway-kaway.
Kaway-kaway po, kaway-kaway. Merinda muna tayo mga kasi farming. So, sila rin po yung kasama natin sa Tanging Yaman.
Ah.
Sabi nga nila, doon sa area na yon, ano tayo doon? Mga tanging yaman.
Yaman.
Pag-uwi sa bahay, mga tanging hirap.
Hirap.
<laughs> Tanging pobre na. <laughs> Ay, nako. So ito, mayroon din silang chariot. Yan, sana all may chariot. Kaya bagong kuha mo kaya? <laughs> Joke lang. So, ayan. At yung sinasabi ko po na ampalaya nandito. Ito guys, oh. Ito yung ampalaya na sinasabi ko na tutok naman sa initan. Pero, mapansin nyo, yan oh, guys. Guys, oh. May mga bunga. So, maraming bunga ito. Ito, bunga. Yan oh. Oh. So, kung mapansin nyo, graba pa. Mabato pa yung area na ito. So, may mga teknik na ginawa dito si Uncle kung paano niya napabunga at napalaki itong kanyang pong mga ampalaya sa ganito pong panahon na tag-init. So, ayan, mayroon siyang mga nilalagay dyan. So, mamaya, hihintayin natin si Uncle makalabas mamaya dahil mainit nga, mahirap naman ganitong oras tayo mag interview sa kanya. So, hintayin natin kung nandyan din sila sa bahay nila. Pero sa ngayon, ito po ang kanila pong ampalaya. Oh, ang gaganda oh. Berdeng berde. Tanghaling tapat pero yung dahon niya hindi ganong kumukulubot. Lumalaban. So, hindi nga lang po katulad talaga ng ampalaya na panahon po na medyo malamig at may konting tubig na mayroong ulan-ulan na talagang mayabong. Sobrang kapal katulad ng mga ampalaya natin nakaraan. So, ang ano lang po natin ngayon is paano nga po ba naitanim ni Uncle yung ampalaya at paano niya po napabunga. Yung iba kasi ay hindi po talaga nagbunga, hindi po lumaki yung kanila pong mga ampalaya. So ayan po, balik na lang po tayo at interview natin mamaya si Uncle kung nandyan sila sa bahay nila. So ayan guys, balik na tayo. So ayan po mga kasi farming, tayo po ay nagbabalik at nandito na po si Uncle. Kasama na po natin ngayon. At talagang hinintay po natin siya na ayan, lumabas dito sa kanya pong gulayan. <laughs> Lumabas talaga, Kil. <laughs> So si Uncle kasi ay nagpahinga kanina dahil nga tanghali. So ngayon po ay alas 2 na sobra ng hapon. So ngayon Kil, nandito ako ngayon Kil para alamin po natin. Marami kasing nagtatanong din po dito sa gulayan nyo na ganitong panahon ng tag-init pero yung inyo pong ampalaya ay patuloy pa rin pong yumayabong at nagbibigay po ng maraming bunga. So ngayon po, yan, hingiin po natin ang inyo pong pangalan. Anong pangalan niyo po, Kel?
Pridin.
Pridin. Apelyido niyo po?
Dualno.
Dualno. Ayan, si Uncle Pridin Dualno. So ilang ano po ito, Kel, yung ampalaya nyo? Ilang puno po ito?
Hindi ko na bilang ito. Sir, bilang puno ito.
Bali hindi niya na po na kung ilang puno ito, ilang pirasong buto na itinanim niyo dito.
Hindi. Hindi ko na, tanim-tanim na lang.
Oo.
<laughs>
So, ito Kel, yung inyo pong ampalaya, may mga ilang kilo na kaya ang napitas niyo dito?
Nang linggo, 14 kilos.
Yung linggo. Sa isang linggo, ilang beses kayo nagkapitas?
Isa, isa lang.
Isa lang. Oo, minsan dalawa.
Minsan dalawa. Sa Webis. Webis linggo.
Magkano ang ampalaya ngayon?
100.
Wow, grabe, 100. 14. Di ibig sabihin, 1-4. Ah, <laughs> grabe. So, jackpot. Dahil mahal po ang ampalaya ngayon.
Maliban yung kwan niya.
Saan, Kel?
Yung maliliit niya, yung reject niya.
Ay, may reject pa yung mga, oh, magkano naman ganun, Kel? Yung mga reject niya, yung mga class B.
60.
60. Grabe, ang mahal pala na ampalaya talaga ngayon.
Mahal.
Bali, lahat-lahat, Kel, mga ilang kilo na kaya na ano mo dito?
Lahat hanggang
Estimate mo, mga ilang kilo na, maabot na ba ng mga 50 kilos?
ay, sobra pa.
Sobra pa.
Sobra pa yung
Kung may 100, kaya aabutin na.
mga hindi rin, mga 80 yata yun.
Mga 80.
Ano, 80.
Ibig sabihin, may sabihin natin ito, may mga 8,000 na ang kinita nyo dito.
Meron na.
Ah, grabe.
<laughs>
Grabe po. Ayan po mga kasi farming, oh. Yung kanya pong ampalaya dito. Ayan pa. Pasok muna tayo ng konti dito sa loob, sa kanyang ampalaya. So, ayan Kel, dito Kel. Yan, mauna ka. Kasi may napansin ako dito Kel sa ampalaya mo. Batuhan ito siya.
Opo.
Batuhan, oh.
Ito ano.
Pero, yung tayo ng ampalaya, maganda.
Ay, maganda rin.
Opo. Kasi may mga bunga pang maliliit, may mga kasunod.
Oo.
Ayun nga. Ito Kel, napansin ko, ito sa tanim nyo ng ano dito, yung tanim ko pala, paano nyo po tinanim ito siya? Pinunlaan nyo o buto na kagad?
Buto.
Buto. So, pag ano niya ng ano, ng buto, pag tubo niya, anong unang pag-apply nyo ng abono? Ilang ano niya? Ilang edad bago nyo giabonuhan?
Hindi ko na, hindi na tanda.
Ay, hindi na rin. Pero yung abono po na ginamit nyo,
Basta, 14 minsan, pan lang. <clears throat> Ng mga tae ng baka.
yun ang maganda. Kasi semi-organic siya. O, dumi ng hayop. Dumi ng baka. So, yung dumi ng baka, tuyong-tuyo na ba yung Kel?
Tuyo na.
Tuyo na. Paano nyo nilagay?
Ay, inano, dinurog-durog bago inukay-ukay ang linagay doon.
Dinurog mo na? Oo.
Tapos tinabon-tabunan ng pan, lupa.
So, ayan oh, ang ganda. Ayan guys, oh. Oh, palaya niya, oh. Tapos, dito naman, ito yung napansin ko. Ito, Kel. Ano ito, Kel?
Yan, yung sininsuhan ng kahoy para hindi siya agad-agad matuyo.
Ah, bali ito, chininso na kahoy.
Tinapon ko dyan para hindi siya agad-agad matuyo pagdilig ko.
Ah, para hindi siya matuyo.
Matuyo.
Itinabon nyo yung mga natsinsuhan na kahoy. Ah, galing ah.
<laughs>
Bakit nyo naisip yung Kel?
Ay, alam ko, baka sabi ko, subukan ko lagyan ng kwan, ganyan, para makan ba siya, tingnan ko kung para hindi siya matuyo. Ay, pagdilig ko, isang araw na, hindi pa tuyo sa loob, hindi pa tuyo.
Hindi pa tuyo. Ah, at nakita nyo na epektibo.
<clears throat>
Ang galing.
Kaya, ganyan, pati yung mga sitaw ko ngayon, gaganda rin din.
<laughs> Ganyan din po ginawa nyo.
Ganun din.
Ayan po ano. Nung sa iba kasi, wala akong nakitang ganyan. Ngayon sa inyo po, ang iba, nakita ko naman yung iba, talagang naglalagay sila ng mga dayami rin na ano, pero yun compost.
Oh, compost siya.
Ito naman sa inyo ay pinagsinsuhan na kahoy. Ang purpose nyo dito ay para hindi madaling matuyo.
Matuyo. Ganun.
Paano po ba ano nyo dito, Kel? Yung pagdilig nyo dito? Kasi wala naman tayong ulan ngayon. Paano nyo pagdidiligan itong ampalaya?
Dinilagan ko lang. Minsan umaga, hapon.
Umaga at hapon.
Hapon. Minsan hapon lang.
Mga hapon lang. Kasi nga hindi pa naman ganong tuyo.
Para matuyo siya pa.
Galing, no?
Pero kung umaga, siyempre matuyo agad, malakas yung init eh.
Samantala,
Pag hapon, siyempre mag-ipit yung ugat ng ampalaya para makakuan pa, makasipsip pa ng tubig na malamig.
Oo, kasi sa hapon. Ah, kaya hapon na po kayo nagdidilig.
Gabi na kasi, ganda.
Oo, kasi pag sa umaga, mabilis siyang matuyuan.
Matuyo minsan. Kahit na Hindi gaano matuyo yung sa loob, pero may hirapan din siya.
Mahirapan pa rin ano.
Kasi may yung kwan.
Gaano po karami ang ginadilig nyo sa ano, sa isang puno?
Yan lang, hindi ko na, basta spray na lang.
Spray.
Spray na lang sa ush.
Ay, mayroon ko yung ano dito, gripo.
Meron.
Yung gripo ba na yan, yan yung gigamit sa ano, no? Yung may chlorine, di ba?
Oh.
Ah, okay rin pala, guys. Kahit may chlorine yung ano, okay.
Oh, pwede na, gana rin, no?
Okay. Sa bagay, yung nakikita natin sa ibang manigtanim na gulay, yung iba naglalagay nga ng chlorine. Opo. Eh, ito, ay sabihin, yung gripo natin dito ay ano na rin.
Yan na.
Magkano naman ang bill sa tubig?
Ay na, mahal naman.
Mahal. Pero kaya
150 yung kanya.
yung
Yung babayaran namin sa buwan.
150. Oh, malaki yung tubo nyo. Kasi malaki sa gulay.
Hindi. <laughs> Pero kung maipon mo, ganito, dinidiligan namin ngayon, babayaran namin, ito, 800 sa buwan.
<laughs> 800. Ah, kaya pa rin. Kasi yung gulay nasa 8,000 na eh.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> May ilang buwan na ito, Kel? Ilang buwan na yung ano mo, ampalaya mo?
Yan ang hindi ko na bilang.
Hindi na rin ano.
Pero,
Estimate nyo ito.
yan, matagal-tagal na yan.
Oo.
Marami-raming bunga yan.
Dahil pa rin, no? Estimate nyo may mga 3 buwan na, 4 na buwan, ganyan.
Ay, meron siguro mga apat.
Sobra na. 4 na buwan.
Sobra. Ayun. Yun lang yun. Yung kabila na yan.
Tapos yung ano po, yung variety ng inyo pong ampalaya, yung anong klaseng ampalaya po ito siya?
Yung pan lang din yan.
Natandaan niyo po ba kung ano itong pangalan ng ampalaya?
Hindi ko natandaan. Basta kinuha ko lang sa mga anak ko.
Ah. Oo, ay mga buto.
Bodo.
Ah, okay po. So ayan guys, oh.
Binigyan na lang nila ako. Kaya maganda sana ito. Mahaba.
Dahil pang ano, bunga talaga. Ayan, Kel.
Marami dun sa kabila.
Tara dito tayo, Kel.
<clears throat>
Ayan, oh. Ayan guys, oh, yung bunga, oh.
Ayun, marami-rami.
May mga kasunod pa.
Ayun, marami-rami din.
Doon sa kabila.
Yan sa kabila.
Ikutin natin.
<laughs>
Ayan, oh. Ayan guys, oh, maraming bunga.
Basa-basa pa, oh.
Maraming bunga. Basa pa, Kel, no? Oo nga, totoo, ano? Kasi ito. Ayan, tino. Ayan guys, oh.
Basa-basa pa.
Basa pa yung lupa, oh. Epektibo nga. Epektibo yung ginagawa ni Uncle. Oh, umantalang ito. Oh, daing bato.
Malalaki pa.
Malaki pa yung bato. Eh. Galing, galing ng ginawa po ni Uncle. Ang yung bunga niya, oh.
Ngayon kasi di ba Kel, tiyagaan talaga ang pagtanim nito.
Tiyaga.
Kasi yung kanyang init ay matindi talaga yung init ngayon, di ba?
Oh.
Matindi yung init ngayon. Oh, ang daming bunga pala, oh.
Marami.
Yan guys, oh, haba nito, oh. Oh, ito, mayroon pa. Ano to?
<laughs> Sigarilyas.
Oh, may sigarilyas. Matindi itong diskarte mo, Kel. Mayroon parang kasunod ng sigarilyas.
<laughs>
May pagapang. Oh, doble na ito kasi mayroon pang ampalaya, may sigarilyas ka pa.
Meron pa.
Ang daming gulay. Pwedeng maano si Uncle, madiskarte talaga. Ito, Kel, oh.
Dalawa ka.
Sige, dito ka ba na, Kel? Yan, oh. Yan guys, oh. Kitang-kita. Yung ampalaya ni Uncle kasing pogi niya rin eh.
<laughs>
<laughs>
Ganda talaga.
Grabe, Kel. Dami, oh.
Kaya hindi gaano siya nalalanta. Basa-basa pa yung puno.
Yan guys, oh. Daming bunga, oh. Okay. Ngayon, Kel, dako tayo sa ano, ginagamit mong pang spray. Nag-spray ka pa ba dito sa ano mo, ampalaya mo?
Pero
Ganitong panahon ng tag-init, nag-spray ka ba ng pang-insekto?
na-spray ako.
Anong ginagamit mo, Kel, na pang-spray ngayon?
Ano yung pangalan niya? Kalimutan ko yung pang kutapti siya.
Pangputakti siya.
Diyan pa yun.
Oo.
Wala yung pagkako dyan pa.
Nandyan, Kel?
Ah.
Ah, sige, ano natin mamaya. Abono, Kel. Abono, maliban doon sa kanina, tanong natin kanina, di ba?
Yan lang yung 14.
Yung 14-14, tapos dumi ng hayop, yung sa baka. Ano pa?
Yan lang.
Yan lang, paulit-ulit nun. Pag nag-apply ka ng abono, paano, Kel? Dilig ba o buo?
Ganitong tag-init, dilig.
Ah, dilig talaga. Ngayon, gaano karami ang dinidilig mo, Kel? Halimbawa, ilang dami ng abono?
Tag isang baso na yung linalagyan ng yung pangalan niya yan. Yung,
Parang latang sardinas, ganyan.
ano ba yung kwan? Ano ba yung pangalan niya yung kwan na yun? Yung binibili ng baso-baso na yan. Yung linalagyan ng mga palamig, dalimba.
Ah, okay. Oo, yung disposable glass.
Ayun.
Oh, kasi laki rin po yan ng latang sardinas.
Oo, yan.
Tapos, ang isang, ilang ganon, Kel? Ilang ganon?
Isang,
Ilang baso?
yung tag isang baso siya.
Na abono? Isang baso, tinutunaw nyo sa gano'ng karaming tubig?
Sa tubig, sa isang balde.
Isang balde.
Ang katamtaman lang yun, makakuan dito.
Ah, okay. Isang balde, yun yung pwede na 16 liters na ano, na tubig. Yun guys, kadalasan kasi ang isang balde, yung ginagamit natin ay 16 liters po na tubig ang laman yan. So, dilig nyo kay, ang pagdilig naman, gaano karami ang ididilig mo?
Ay, isang baso na yung linalagyan, tatlong butas yan lang eh. Ano ko.
Tatlong butas dito. Sige, dito ano natin. Okay, sige, Kil. Yan, yan.
Dito, ito, tapos dito.
Saan po? Saan po? Paano?
Ito, ito, dito.
Ah, okay.
Tatlo, tatlo.
Bali, itong butas na ito, yan, malalayo sa puno. Ito, yun, yung butas, dyan mo dinidilig. Tagi ilang, ano, Kel? Tagi ilang baso
Kaya yung isang baso na yung
na tubig.
tubig na yan, hinati-hati ko na lang sila.
Ah, bali isang baso lang din.
Isang baso lang.
Ah, okay. Yan po mga kasi farming.
Para hindi siya takot ko din baka mamatay siya eh.
Oo, kasi baka masobrahan.
Masubrahan.
Oo. So, ayan po mga kasi farming, ang pagdilig po ni tatay ay tatlong butas po ang ginamit niya ni Uncle. So, ang ano po ni Uncle dito ay yung isang baso o yung isang lata ng sardinas, hinahati niya na po dito sa isang puno. So, ginawa niyang tatlong pagdilig yung isang latang sardinas o yung isang baso, yung disposable glass.
<laughs>
So, ang galing. Tapos, ilang ano yung Kel, ilang araw ang pagitan?
Ano?
Bawa, nakaabono ka ngayon, ilang araw ka naman ulit mag-abono?
Ganito na may bunga na dapat tatlo, apat, mga lima-limang araw para makakuan siya.
Lima-limang araw.
Mas dami siyang bunga.
Ah, para mas... Maliban dun, wala ka na ibang ina-apply na abono, Kel.
Wala na, yun lang.
Yun lang, 14-14. Ah, tsaka yung dumi ng hayop.
Dahil mo ng hayop.
Ah, okay po. Sige. Pampabulaklak, wala ka nang ginamit na spray, wala na.
Wala. Wala na.
Ah, pang-insekto lang. Ah, sige, punta natin, Kel, yung pang-insekto mo. Yan.
Kalimutan ko yung pangalan niya.
Sige, punta natin. Yan guys, para gusto namin ipakita po sa inyo yung ginagamit po ni Uncle na insecticide para po sa pang ano daw, pang fruit fly. So, ayan. Ah, ito.
Ayan.
Yan guys, ito rin po yung ginagamit natin. Ito po ay yung gold.
Gold.
So, ito maliban dito, Kel, wala na.
Wala na.
Ito lang po ang gamit nyo talaga, gold.
Yan lang ginagamit para hindi sa madapuan ng kutapti.
Tapos ito Kel, ilang ano po ano nyo dyan? Ah, dito medyo madilim, Kel. Yan dito ka banda. Yan. Ah, yan po. Ang templada, Kel, ng inyong sa gold.
Ay, ito lang ito.
Yan. Yan si Uncle, tinuturo talaga sa atin ni Uncle yung kanya pong ginagawa. Ayan, maraming salamat ano kay Uncle, talagang binabahagi niya talaga sa atin.
Ito pa.
O yung isang scoop.
Ito.
Yung scoop yan, di ba, ng lanit? O yan din po yung isang scoop na yan, yan puno yan, Kel.
Puno.
Tapos sprayan.
Isang spray can.
Ah, isang spray can na. Ang galing. Yun guys, so yung spray can ni Uncle, 16 liters yun siya. Yung spray can po na yan. So maraming salamat, Kel, at binahagi mo yung iyong diskarte sa pagtanim po ng iyong ampalaya at kita natin sa likuran nyo po, ang daming nakabitin na bunga. <laughs> Ang liit-liit lang ng area na ito guys, pero yung kinita ni Uncle ay mahigit na sa 8,000. At hindi lang yan dahil marami pang bunga.
Meron.
Marami pang parating.
Ay, pero hindi lang siguro yan ha. Ay, ito nga nauna eh.
Oo. Ay, ito pala, may isa pa pala dito.
Oh, yan nga nauna, ito nahuli.
Ah, okay. Ah, meron pa pala dito guys. Punta natin.
<laughs>
Oo, hindi ko nakita yan. Meron pala dito.
Yan.
Pasok tayo dito sa area ni Uncle Fredin. Oh. Saan si Auntie? Tulog? Si Auntie?
Eh, sa kwan, sa labag.
Ah, sa labas si Auntie.
Nagpagamot siya. Yan.
So, ayan guys, oh. Ayan po mga kasi farming.
Ito siguro hindi lang mga 4,000 ito nakuha niya.
Hindi lang 4,000, ano.
Kasi ito siya nauna eh.
Sabihin ito sa lahat ng ampalaya mo, Kel, ito at saka yun doon tsaka ito, talagang kumita ka na.
Oo.
Yan talaga, mayroon talagang biyaya Kel, ano, sa pagtatanim ng gulay.
Ilang puno lang dito.
Ang galing, Kel.
Siyam lang. Siyam na puno lang.
Akin?
Siyam na puno lang.
Hala.
Oh, pinagapang ko lang pupunta doon.
9 na puno lang ito?
Oh, pinapunta ko lang doon siya. Pag mataba yung talbos niya, lagyan ko lang ng bahay-bahay niya.
Ah, grabe, ang galing.
<laughs> Kaya yun lang.
Oh. Galing nga guys, oh. 9 lang na puno, isa.
Ito kasi, ito lang natanim ko.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito, walo, siyam. Oo nga. Tapos yung balag niya ganito kalawak.
Yung iba ito, hindi ko na natanim na nagtubo siya.
Nagtubo lang.
Nagtubo lang yan.
Iba talaga yung diskarte mo, Kil. <laughs> Galing ano. So, ayan, Kil. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pagbahagi dito sa inyong kaalaman sa pagtatanim po ng ampalaya. Kung sakali po na mayroon pong magtanong dito sa ating pong channel, babalik po uli si CA Farming para tanungin po kayo, sagutin po natin yung mga katanungan po ng atin pong mga ibang gusto magtanim ng gulay, yung mga baguhan na gusto magtanim, kung paano ba magtanim ng ampalaya, at yung mga iba naman na datihan na baka ngayon lang nila na-encounter yung ganitong klaseng pagtanim niyo po ng gulay. Yan, Kel, maraming salamat. Baka mayroon po kayong gustong batiin?
<laughs>
Si Ante, baka gusto niyo batiin si Ante? Kumusta yun si Ante?
Ewan ko lang ngayon siya.
Yan, yan. Si Ante ngayon ay nasa labog at mayroon siyang konting nararamdaman.
Sa labog. Doon.
Nagpapagaling ngayon si Ante po doon. Kaya yan, pray lang po natin na si Ante ay makauwi agad para makasama dito sa gulayan.
Siya.
Sa sunod, masama natin sa interview. <laughs> Sige.
Okay, ayan po mga kasi farming. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pagsama sa amin ni Uncle sa pagtutok po dito sa kanya pong ampalayahan at kung paano nga po tinanim ni Uncle ang kanya pong mga ampalaya, yung kanya pong diskarte, yung kanya pong pagbahagi dito sa atin sa kanya pong kaalaman. Huwag niyo pong kalimutan mga kasi farming ang pag-like and pag-share po sa atin pong video at para malaman din po na ibang magsasaka po at yung mga bago pa lang po na magtanim ng ampalaya, alam po yung diskarte. Hindi man po namin na lahat naipaliwanag o hindi man po namin lahat na ipakita kung paano ni Uncle itinanim ito. Pwede po kayong magtanong. Yan, pwede po kayong magtanong mga kasi farming tungkol po dito sa ampalaya at babalik tayo dito kay Uncle para alamin natin at kung anong kasagutan sa inyo pong mga katanungan. Muli po, happy farming! God bless!